Init. Grabe, hindi alam kung saan pindutan ng aircon.
Ewan ang driver na to?
Kakasimula na lang eh.
Guys, palitan tayo ha kay saan bang ano ng aircon? <laughs>
Kasimula lang ha, kaka-open.
Guys, tulungan, tulungan nyo kami sa inyong aircon dito.
Mag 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 usa mag ah!
Di, bali.
La, hindi marunong seatbelt.
Email ka. <laughs>
<laughs> Mali seatbelt.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Ako'y, guys. Ako'y.
Da, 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 da,
Ay, nako.
Bagsak sa L T O ni guys.
da,
Ang init kaya.
Init eh, number two nung. Di, oh, number two na ngayon eh. Di, isa raw, Nick.
Nakabukas na ba kaya?
Oh.
Oh, grabe. Naman guys, pa-practice daw. Siyempre, sama tayo kay tuturuan ko sila kung paano mag-drive.
Nakabukas na?
Kasi ako di rin marunong mag-drive. <laughs> Oh, ang gulong ha, di makita. Oh.
Ge.
Brother, oh, brother.
Ge, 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 ge. Brother.
Uy, brother. <laughs> Nahinay lang, brother. Takbong po.
Ge, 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 di, straight sa dito.
Takbong pogi lang, brother, ha.
Hinay, hinay, liko, ulo na rin. Ge, ge, ibag, ubag yun, ubag yun.
Ala.
La, la.
Tulungan kay Flat.
Ano, yawa.
Yan, ganun kay Flo. Yan.
Sakit cute man. <laughs>
Wait lang ha. Ge, ge, unahan dyan, unahan dyan.
Tag-inita ko yung aircon.
Ang init.
Wait lang ha. Ge, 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 dito, dito.
Hop, hop, hop.
Hindi, kakaliwa eh. Hindi, diretso kay Flat, kakaliwa eh.
Ah, bye-bye.
Wait lang ha. Ge, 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 dito.
Tulungan kay Flat. Ba't natunog?
Ano, nag-alarm?
Sana yan eh, sira yan kasi yung Ge, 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 dito.
Wala, brother. Wala. Ako yung salbato, bro.
Di, hazard nga yan eh.
Asa? Ba't nakasar tayo?
Oh, naka, di, naka-hazard yun. Basta mag-hazard, yun yan.
Hindi, nagsalubong ba? <laughs> Wala, wala. Hop. Yawas.
Relax!
Relax.
Grabe, <laughs> driver ko. So.
Pop up dol!
Oo. Ge, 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 los.
Bira eh!
Ba't tunog, tunog, tunog? Hindi. Wala kasing misteryo eh.
Alarm na, alarm na. Hop.
Lakay Flat.
Yawa.
<laughs>
Huwag mong biglang hirap. Sapol yung sa likod.
Ini, ini, ini. Pag prino pa na, magalagpot po tayo.
Taas kay preno, pilit kay preno.
Pilit.
Ini na, ini na, ini na. Tamak mo.
Pilit na yan sa likod eh.
Grabe. Pawis na pawis na ako ah.
Hindi ba pa ano? I-try nga natin.
Oh, munisipyo ni Brad. Dali rin kinay paghuli.
Nako, hina.
Huwag ano sa team. Di.
Pop up dol. <coughs>
Oh. Yeah, yati.
Di, gawas ko. Pinamira mo ka.
Primera na yan?
Oh. Diri. Diri.
Kasi,
Huwag ka na yun.
Marunong ting kasi ito guys, sa tawag ito sa ano talaga to, may lisensyado talaga itong tao na to.
oh. Oops, is nanay. Gigi. Yawag is nanay, oh.
Kay Plot, meron sa likod ah.
Diretso lang sa nanay.
Nandaan lang kay Plot rin ah, meron sa likod eh.
Oo, makita yan sa loob.
Kanan tayo kay Plot, kanan.
Kanan?
Kanan.
Oo.
Bakit?
Diyan tayo daan.
Sa loya.
Oo.
Among ba tayo?
Sa tayo tayo daan. Kala ko, checkpoint. Yari kay Plot.
Gigi.
Parada tayo sa kuan Brad ba, kabi Brad. Uy, ano naman yung mga mga waiter ako oh. Sinsado lang waiter ikot sin naman lang waiter ako. Ay tasyo ah, Brad.
Kanan, kanan.
<laughs> Bugat na, bugat na to. <laughs>
Para tayong ano dito ah. Kanan dyan, kanan.
Law ya, law ya mga. Ah.
Kanan, eh.
Kanan, kanan.
Kanan. Kanan niya.
Oh, okay pa alam na pwede tubig nga dito. Brother, ang side mirror, brother. Hinihingi sa sa way gamit ang side mirror, brother. Na.
Hindi daw kita yung gulong eh.
<laughs> Tanggal lang ng side mirror <laughs> gamit, brother. <laughs> Sige, sige muna siya.
Ay, segunda sa pababa dong, no? Pabalik doon, no?
Oh, pababa.
Pag gano'n, no?
Kinta mo ka, pirme.
Pisti.
Gigi, gigi, laos, laos, laos.
Mga
Okay na, kay kinta kay.
Hello, guys.
mga guys,
Punta kami ng, ano, buhay na tubig.
das dasmag, dasmag ng taga Davao.
Tapos magpatutuya.
<laughs> Na, dasmag taga Davao, oh, brother, oh.
Bira eh!
Kala nyo, putput lang ni driver sa Kapalong. Ito na, di kotse na to. Ay, ban ho. Hmm, dasmag.
Dito pala segunda sa baba dong, no?
Oh.
Hindi ko baba. Duga mo mo.
Ano pala magkag sa motor nga di class, brad?
Sige, sige, lapos.
Ha?
Dil, lahi, lahi ang kabiyada ni.
Lahi, lahi ba? Oh, sabi sa pila, ha? Igawas. Kurbada, brother. Ayaw, hinahinay lang. Alang-alang, brother. Sweeto na, <laughs> sweeto na si brother, oh, ah.
Ah.
Ah, ah, ah.
Ah, but six ni brother, sigurado. Kung hiraman natin yung pag-diop mo, brad.
Wow, na ni.
Wala na, wala na to bukas.
Kaya, kunin na to.
Bao na ni.
Ah, bakit? Kanino ba to?
Pick up na to.
Pick up na palit ito.
Pick up na to sa Lunes.
May embargo to eh.
Kaya naka-drive kayo, pinapractice namin eh.
Ah, bibili siguro siya bago.
Oh, may may pick up na.
Meron na sa Monday.
Baka naka, baka naka visit na tong sakyan na to.
Okay, oops.
Galing yung bro, no?
Ah, brother.
Ta saan ba to punta? Ikot?
Oo, oh, ikot tayo.
Bayad na ba to, brother? Di pa?
Wala.
Kulang nga ba ito?
No, hindi na ito yun. Ah.
Okay.
Oo, oh,
Minto kasi dyan. Ba't dyan naminto yan?
<laughs> Ang motor eh, naglupad-lupad.
Gigi, gigi, lapos ya, lapos ya, lapos na.
Diyan pa sa pinag pinakagilid.
Hindi kasi siya naglugar eh. Dapat diri ka dapit po at gamaya kawat.
Yeah.
Ah, dapit tayo Marlika.
Eh, pwede tayo dumiretso doon kanina pero parang malayo ba?
Ay, ikot pa tayo.
Okay, mo ganahan si brother mo sa drive. Al al kita sa layo.
Ah!
Sweet lang si brother oh.
Durgol oh.
Oh, oh, hanuya brother. Ini lah brother, takbo pogi lang matay.
Oh, bonito yalin.
Ay kilimot brother, kay di ta katukod eh.
Bantayan ang motor ah. Okay, laos.
Ah, kuan kay nindot kay preno. Pilit kay preno.
Ayo, ayo braking dito ya kay nailikod. Pusa ka diya sa likod.
Meron may sa kaliwa, meron.
Kaya lagi.
Hinay-hinay lang, break brother, lalay brother ba?
May motor sa kaliwa, may flat.
Oh, diretso na lang tayo.
Sweet na si brother oh.
Oh, sige na niya.
Si brother, brother. Oh. Tok mo na kay kita may naning hiwi.
Sige, atras na.
So sa ipag na ko pa-drive mo itong automatic mo drive ko.
Sige.
So gasol mo mga buto na. Signal light brad.
Wala. Sana yan. Sige.
Di ba tayo nga Andre na
Ha?
Oh man ya. Okay.
Ano? Wala? Walang I D dyan.
Wala man nag kuan mo na. Kasada mo na ng haluya.
Sila magbigay ng I D sa atin.
Pirmira man ka. Ya.
Ha?
Pirmira man to.
Oo.
Baba. Dire. Oo.
Hindi, segunda.
Oo.
Na nay pabango diyan Excel, may
Oo, yun pala segunda.
Tapos
pabango ba yun?
Puta.
Mga
pagbalik nimo, dito ka.
Wala, wala akong, di
Pag
Tersira.
ako, wala akong pabango eh.
oh, dito balik ka dire sa kwarta.
Duk ba?
Di ako nagpapabango.
Ah, oo. Dire kwarta.
Amoy uh, nangangamoy ano?
Street ayo na ayo na nagbalik nimo dukso ra dito para trisira ka.
Ito pa no?
Tapos kwarta ka dire, bira ka dito.
Oo.
Bira eh.
Ara di segunda. Lagi ate.
Pili balik yan ni J R.
Diretso mo tersira, no?
Wala.
Ha?
I-embargo
Papatak na to.
Maganda pag segunda, dili magbutok po eh.
na, embargo. Eh, may three hundred fifty ka dyan.
Wala. Akala akala ko
Ito, makuha mo to basta three hundred fifty.
Okay, three hundred nga.
mga akala ko mga ano lang.
Kuha to three hundred.
Oh, three hundred na may kulang nito eh. You know?
Oh, three hundred nga.
Wait lang.
Asa wala three hundred si J R.
Ay tuloy tuloy. Ang lugulugan ba to? Asa na ba daan? Papunta yan, man, nabo?
Ikot nga yan.
Patindig na. Shortcut sa patindig yan.
Ay, sure ka. Ano sa may ilaw? Ay, kuan.
Laki ng ham.
Ato kay tawag nito?
Ay, takuha man.
Haro, haro.
Ah.
Ay, shortcut nun.
Oh, kilos.
Bilis na dyan.
Hmm. May mga shortcutan na sa mga tumatakas sa mga walang lisensyang motor.
Hindi.
Dito ko daan dati, oh, pag mga kuan, no? Pero nahuli pa rin ako dito. May mga checkpoint dito, no?
Diyan kami nagtapat ni kay Gunggong ay kay Pluto ng ano.
Minsan.
Diyan, may tigtapo na noon.
Ano?
<laughs> May C C T V na.
Baho.
Anong baho?
<laughs> Si Tisoy natapo na.
Mga,
<laughs> Galit na galit na. Grabe, hirap namin dati eh.
mga laman loob.
Ah, doon sa, doon sa Big
Oo.
Oo.
Rice? Doon sa Big Rice?
Una na.
Master natin ito mamaya.
Oops. Lagpas.
Shout out Nick.
Shoutout chrisbon.
Click and subscribe.
Click and subscribe and press the
Pasok tayo next sa loob, Nick.
Siyempre pasok talaga eh.
notification bell. Pasok!
Ano good ni?
Sige!
Import ko ni.
Ano mo? Busin na mo.
Import ko ni si Nixil.
Ay, kasya yan eh.
Siya yan.
Hindi bala ako taga barangay ka una.
Ito, barangay tanod to dati si ano eh. Si ano?
Pwede magtanong, Brad? Sinong mga ano dito? Si sinong mga siga dito?
Ikaw.
Ako?
Si Mama oh.
Kung makapart ka, alam mo sino ka eh.
<laughs> Driver ko oh.
Pinatid ko lang to, tol.
Mama oh. Gia.
Gia. Oh.
Galing.
Eh, ito lang, drive drive to sa ibig.
Ay, putak ina!
Ah, bakit sapatos?
Sapatos ko!
Mm, laro ka na mag paa ka, wala na. Balik, balik.
Balikan mo na lang kay Vlad, dito na lang ako.
Tara, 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 dito ya. Ako daw, daw.
Oh, may kayo mo nalimtan yung sapatos. May sapatos si Nixel.
Ah, sige, saya mo na dito.
Teka, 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 teka.
Oo, oh, yan. Uy, hindi ka video eh.
Ah, Dubai sila oh. Ali. Sayaw na gid ron og
Teka, ah, teka, teka. Teka, mababa ko, mababa. Baba na ba ito buksan?
Balik pa ba natin?
Putang ina na, mabuksan. Bu Brad, buksan mo nga, Brad.
Ito ba yung punta? Yan. Sige.
Woo!
Halika sa ing. Sa sa ing.
Ah. Babalik.
Sayaw na gid mo sa emergency board.
Ito, oh, ayaw pa alisin, oh.
No, mamaya ka na.
Hindi, Miss Nixel. <laughs>
Doon ka pa rin? Hospital?